Isang malaking warehouse na punong-puno ng mga upuan at mga dining table para sa mga taong gusto magtayo ng mga restaurant, coffee shop, milk tea shop, canteen, o kaya sa may mga food business na gusto magdagdag ng mesa at mag-expand. Sakto dito, malaki ang matitipid mo. Nagpunta nga ako dito sa factory ng mga furniture sa may Santa Maria, boundary ng Bocaue, dito sa may Bulacan, yung Infinite. Lahat ng kailangan mong furniture sa bahay at sa opisina, meron sila at mas mura. At ngayon po, magme-mega clearance sale sila. Ibabagsak presyo nila up to 70% off yung mga pang-restaurant na furniture na mga upuan at mesa. Araw-araw po ay bukas ito kaya pwede ka nang bumisita. So guys, kasama natin si Sir Carl para i-explain sa atin bakit napakaraming upuan dito at mga dining tables po. Sir Carl, invite mo naman sila rito.
So yan guys, hello po sa ating mga viewers dyan, sa mga followers. So ngayon meron tayong sale dito sa Infinite. So yan, marami kayong makikita rito na iba't ibang klaseng upuan. Pwedeng pang bahay, restaurant, coffee shop. Depende sa paggagamitan mo. So napakadaming variety dito. Mas maganda po pumasyal kayo sa aming extension warehouse para mas makapili po kayo na maayos at mai-assist.
Ayun, no. So bukas to araw-araw.
Yes sir, bukas tayo ng Monday to Sunday. Ayan, 9 to 5 p.m.
Price range nga natin dito sa mga nakikita nating mga item na to.
Dito price range na ito nasa 1,000 pesos to 1,500. Meron tayong tig 600 sa unahan, may 700. Ayan, depende sa design. So may tig 2,000, may 1,500. Ayan, depende sa theme o kaya motif nyo.
O kaya nga, saka iba't iba lang ng kulay.
Opo.
At materials guys. So, yung mga kulay pwede nyo iterno sa mga, halimbawa coffee shop nyo, sa tema na gusto nyo. Ayan.
Yes, tama po kayo dyan, sir. For this one, for example, itong green chair na to, dati siyang 2,650. Ngayon, 1,000 pesos na lang. Itong ano, as is na siya. Meron tayong 5 pieces niyan.
Wow, malaki pala na save nila dito. Oh. Ayan, oh. Ang original price pala nito is 2,500 plus. Ayan, oh. Dahil naka 60, ito naka 60.
Opo.
Ayan, oh.
So, iba-iba. May 70, may 50.
May 70, up to 70% off po kasi ang pwede nyo ma-save dito, guys. Ayan, sa kanilang clearance sale.
Yes.
Kaya huwag nyo na paglagpasin ang pagkakataon. Hanggang October 15, no? Sir Carl?
Yes, sir. Hanggang, ang sale natin is September 15 to October 15 po.
Ayun, hanggang October 15, guys. Pwede kayo bumisita rito.
Opo.
Ayan.
Ito yung isa sa pinaka, ito yung mga ano natin, sir. Itong stool na to, from 1,500, 600 na lang, 630 pesos.
Mga bestseller. Opo.
Ayan, upuan ko para makita nyo.
Ay, ayan guys. So, especially sa mga may-ari ng mga ano, milk tea shop.
Ayan. Yes, stackable.
Ayan.
Pwede mong i-stack.
Oo nga. Oh. Ayan, para hindi tao space.
Easy. 630 pesos.
Ayan, 630 pesos lang to guys. Ang laki dyan, oh.
Ito, 1,500. Ito, mga hilera, 1,500. Mga stackable chairs.
Kasi ito pala, ang SRP niyan. Ayan guys, oh, nakikita nyo.
Ang SRP po nito talaga is 1,575. Ngayon is ano lang, 630.
630 na lang po siya.
Yan. Oh, kita nyo na. Sobrang laki ng nabawas sa presyo po. Ikot na lang namin guys para may idea kayo sa mga design na mga pwede nyo pong mabili dito. Kasi ang dami yun, oh. Oh, pati ba yun, Sir Carl?
Yes. Yes sir, napakadaming option. Kasi actually, ang ano namin dito, once na bawas, may mga panibago kaming nilalabas.
Ah, magre-replenish pa pala sila.
So, nagre-replenish tayo ng iba't ibang klase pa ng chairs.
Oo. So yung mga manggagaling pa sa malayo, di makakapunta agad, huwag kayong mag-alala dahil mahaba naman yung pagkakataon.
Ayan.
Ayan. So magre-replenish daw sila. Huwag kang mag-alala, di ka mauubusan. Oh.
Yes.
Ayan. So, kasi ang dami pang paparating pala.
Opo.
Ayan. Oh. So, ikot pa tayo guys ha. Ayan sir, pakilala mo nga yan.
Itong chair na to from 4,500, ito 1,900 na lang siya ngayon. Ayan.
Oh guys ha, ang laki nang na-save nyo naman. Ayan oh. Hindi lang pang ano, resto, pwede rin sa mga bahay, ano po.
Opo.
Ayan oh.
Ayan.
Ayan guys, oh.
Pakaganda.
Napakaganda.
Aesthetic.
Pangyayamanin looks nga eh, ayan oh.
Opo, opo. Ayan, oh.
Oh, pwede nyo pang ano,
Pakaganda. Basta.
pang accent chair sa mga bahay nyo pa, sa mga sala. Ayan oh. Oh, para maiba naman. Oh. Ayan guys, huwag nyo nang palagpasin yung pagkakataon kasi sayang naman dito, malaki po yung masasave nyo. Ayan, available din pala yung ganito guys oh.
Oo, to stool.
Ayan yung mga matataas na stool.
So, So ito 2,500 na lang to. Nag-iisa.
Oh, ayan guys ha. Pero huwag kayong mag-alala, may mga paparating pa ganyan ha.
Opo.
Oh, yung mga stool na ganito, ayos. Sa mga mahilig magbar, ayan ha. Eh, ganyan po yung mga inuupuan natin. Ayan oh. Ito madalas nakikita ko, Sir Carl, sa mga catering oh. Ayan oh. Sa mga wedding.
Yes.
Ayan, ito yung ginagamit nila upuan.
Ayan, 2,000 pesos na lang yan.
Ayan oh. Magkano na lang to?
2,000 pesos na lang yan, sir.
Ay guys ha. Alam mo, nakita ko to sa mga ano, sa mga mall, 5,000 ang isa. Dito 2,000 na lang.
Yeah po, 2,000 pesos.
Ay guys, ha, laki na na-save nyo <laughs> dito ha. Oh, actually, yung na-save mo, pwede mo pa ibili na iba pang upuan. Ayan, oh.
Yes, tama po kayo dyan, sir.
Ayan, oh. So, dito, ayan guys, pwede kayong bumisita kahit naka-motor lang kayo, tapos i-book nyo na lang ng mga ano, courier services. Ayan. So, ano mode of payment ang tinatanggap natin dito?
Pwede tayong cash, GCash, bank transfer, sir. Credit card, we accepted that also.
Ayun, pwede naman pala guys ha. Pwede naman pala ganun para hindi tayo mahirapan. Oh. Oh, nalaman ko nga sir yung mga sikat na fast food chain sa mga restaurant. Dito pala sila kumukuha, ano?
Yes, sir. Makikita natin mamaya yung mga tables nila pag tutour ko kayo niya.
Ayun. Oh. So sila pala, dito pala kinukuha yun guys. Dito pala ino-order. Oh. So kung halimbawa kailangan nyo ng ganito, ayan, oh, pwede kayo nga pumunta rito.
Dining chair.
Ayan.
Oh, mga dining chair. Ayan po, ano magaganda.
Kaya,
Ayan, may mga foam. Oh, para naman yung mga customer nyo eh relax na relax.
opo.
Oh. Ang dami pa rito guys. Oh. Up to 70% off po ang pwede nyo ma-save sa kanilang clearance sale.
Yes.
Oh. Ayun pa yung mga high chair, ang dami. Oh.
Sa sobrang dami, <laughs> hindi na natin halos maisa-isa. Pero mas maganda yan, sir. Pumasyal sila rito.
Oo, yun nga, tama guys.
Opo.
Para kayo nang pumili ng mga napupusuan nyo rito. Para makita nyo sila. Ayan, mas makapili kayo. Ang dami kasi hanggang dun, no? So, punta naman tayo sa mga ano, table, mga dining table.
Yeah, table tayo. Ayan, sir, pagdating sa table, meron tayong iba't ibang klase ng sukat ng table. This is Isotop, yung brand niya. Talagang restaurant grade po talaga itong ganitong mga table.
Ah.
So, for example, for this table, dati siyang 4,100, ngayon 1,644 na lang siya for the top.
Ay, kita nyo naman guys.
Yan, iba-ibang kulay yan.
Oo nga. Oh.
So, may black, may depende sa team mo. Kung gusto mo naman ng bilog, meron din tayo dyan. Ito yan.
Oh, mga round table.
Yeah, 2,200 na lang siya from 5,400, yung top.
2,200 na lang guys, ha.
Yes. Yan.
5,400 plus pa yan. Ayan, oh.
Opo.
Ayan, so, kita nyo na yung mga nasa-save nyo po.
Ito naman yun.
Ayan, oh.
Iba-ibang sizes yan. Depende dun sa requirements nyo.
Oo nga, oh.
O kaya sa mag-fit sa area nyo.
Oo. Tama. Ayan, oh. Oh, yung iba kasi mas gusto yung bilog.
Yes.
Oh, may mga fast food chain, may mga coffee shop na bilog, meron namang square. Oh. Kayo nang bahalang pumili. Pero lahat yan ay meron sila dito, guys. Oh. Oh, magkaibang sizes pa. Depende sa paglalagay nyo.
Opo.
Ayan.
Yes, meron.
So, ang dami pa pala dito, Sir Carl, no?
Opo. Ayan, napakadami.
Ayan.
Pagdating sa options, marami. Marami tayong mapagpipilian dito. Kung gusto nyo, meron mga wood, parang wood looking.
Oh, ayan guys, oh. Oh, kita nyo na, ang gaganda.
Yes. Kung may team kayo na color red, meron din tayo niyan.
Oh, di ba? Ah.
Mga light colors, we also have that.
Aba, talaga naman mas gaganda pa inyong mga restaurant, yung inyong mga kantin, coffee shop, ayan, oh.
Yes. Mga walnut, na bilog.
Sa inyong mga bar, ayan, oh. Kaya kung maraming kailangan mo, mas maganda kasi mas malaki masisave mo.
Yes, correct.
Ayan, di ba? Oh, ang dami guys, iba't ibang laki, depende sa pangangailangan mo talaga.
Ayan.
Ayan pa, oh. Oh, di ba? Beautiful.
Yes.
Ayan, oh.
Ayan, meron tayong parang stone looking.
Ah, mukhang ano, marble, no? <laughs> Ayan guys, oh.
2,100 na lang yan for this top.
Oh, kita nyo na. Samantalahin nyo na to guys, ha.
Dati siyang 5,300.
O yun, dati siyang 5,000 plus, ayan, ang laki ng mga binabagsak.
Opo.
Kaya samantalahin mo na, total kung magtatayo ka rin naman ng ano, kainan halimbawa, ayan. Kung marami kang kailangan, ah, dito ka na sumugod. Oh, mahabang pagkakataon na para makakuha ka niyan.
Yeah.
Ito pala, may mga pambata pala dito, Sir Carl.
800 na lang yan, sir. Tsaka matibay po yan, ha.
800 pesos. Oo nga, ayan, oh.
Testing natin, sir. Ito, yung pinakamanipis. Testing natin yan.
Oh. Aba, pwede pala sa adult yan. Ang tibay nga naman, guys. Oh.
Yeah.
Oh.
Hindi lang pang bata, pang adult pa.
Ayan, oh.
For only 888, meron ka ng kiddie chairs. Pwede nyo bilhin ng mga chikiting nyo, yung mga chairs sa ganito.
Ito guys, no? Ang gaganda ng mga kulay na parang candy. <laughs> Ayan.
Yes.
Oh. Ang ganda ng mga kulay, oh. Ayan po yung mga ano natin, aesthetic na upuan po. Ayan po. Oh, kita nyo na. So napakarami. Ito, ano naman to?
Ito siya, para lalagyan siya ng mga keys. Yan. Ito, for only 750, meron ka na nito. Shell na may lagyan ng mga susi.
Oo nga, oh. Pwede siyang ano nga, ilagyan ng mga candy.
Opo, candies, keys.
Ayan, oh.
Ayan. Depende.
Pwede nga siya gawing mga centerpiece.
Yes, sa mga table din.
Ayan.
Ayan.
Mga table, ayan po. Oh, pwede siyang lagyan ng kung ano-ano dyan ng mga bulaklak, halimbawa. Ayan po. Beautiful. Ang dami, oh.
So, yung mga legs, meron tayong iba't ibang klase dyan.
Ah, pwede silang pumili, ano?
Pwede silang pumili, sir. Yung nakagandahan dito.
Ayan, pwede silang pumili.
Kung ano, nakapili na sila ng legs.
Oo.
Nakapili na kayo ng legs doon. So, lapit lang kayo sa personnel. Gusto, mamili kayo ng table legs dito. I-partner natin. Then, para mas maging maganda, pili na rin kayo ng chair, lagay niyo.
Oo, yan.
Para mas ma-visualize niyo po yung magiging itsura pagka may chairs na siya.
Oo nga. So, bago nyo iuwi, alam mo na, yung magiging itsura niya. Ayan. Magterno-terno ka, ikaw ang bahala. Ayan, oh.
Opo.
Oh, i-assist ka naman nila rito. Anong tawag sa mga ganitong upuan?
Ito sir, mga booth seat.
Booth seat. No, kita nyo na guys, oh.
Ito yung mga booth seating. Yan. So, yan yung isa sa mga specialty ng Infinite. So, we can customize also yung mga ganito. So, kung may mga pegs po kayo dyan, you can send us yung pegs nyo.
Ayan guys, ha.
O kaya punta kayo dito, quote natin. Then yan, mga high quality. Ito for sure ako, mga madalas yung nakikita sa mga sikat na mga fast food chain itong mga to.
<laughs> Kaya nga, ayan, oh. Oh. Kita nyo naman guys, yung upuan.
Yung mga yan.
Yung sa upuan pala makikilala mo na kung anong-ano yan, ha.
Yes.
Kainan yan, oh.
<laughs>
Di ba? Sila po ang gumagawa nun. Ayan, oh. Kaya dito guys, sigurado nga quality talaga yung makukuha nyo po ng mga items po. Ayan, oh. Matitibay at talaga namang subok na. Ayan.
Correct.